Yan guys, libre na tayo ng ulam para bukas. Surahan. Shout out sa nagbigay ng surahan. Kay Kaeno, si Ino, kay Paring Koga, shout out sa iyo, Paring Koga. At saka sa anak ni Kuya Ding na binasbas. Maraming thank you sa shout out sa inyo. Libre na kami sa ulam. Thank you, thank you. Good morning, guys. Trabaho na ulit tayo. Balik na tayo dito sa ating ginagawa. Oh, paikot na. May porma na yung hagdan natin. Sa pag-ikot na tayo. Sila na may naghuhukay dito ng paglalagyan ng tie beam. At ng poste. Hi guys.
Hi guys, vlogger guys ah.
Talagang matigas.
Bakal na yata ito eh.
<laughs>
May bakal.
Mahigit may barita ng gayaan. Kung wala ay Ay hapdi sa kamay.
Tagal.
Hindi na nga eh. Ay, <laughs> akal si Jun eh.
Balik na tayo dito. Ating ituloy na itong ating paghahagdan. Nang hindi mahirap ang pag-akyat-akyat. Sipag. Yan guys, lulutuin na ang ating ulam. Nakalibre tayo ng ulam na ngayong araw na ito. Oh. Piprituhin na ni KGM ang kanyang nahinging surahan. Oh. Di kami ngayon libre ang ulam. Diba? Guys, kain na tayo.
Ulo buntot.
Prito. Pritong surahan.
Wala wala kay.
Kain na.
Kain. Oh. <laughs> Kain tayo. Tapos na nang kumain. Pahinga naman. Libre tayo ng ulam. Salamat sa nagbigay ng surahan. Na natin si Bayaw ng isa, oh. Oh. Bayaw, ari na ang ulam mo. Marini ka na. Pahinga naman tayo sa duyan. Oh, tayo magdudoyan. Aba, aba, huwag kang mapuputol at masakit sa likod. Ay, nako. Ayos ang higa sa duyan. Ay. Pahinga muna, guys. Mamaya eh, maglalantak na uling magbabarita pagkagising.